Ay, bago ko! Tangina nyo, mabisa! Tulong! Tangina nyo! Ginagawa mo yan!
Lalabas! Lalabas dyan!
Ready?
Uy! Uy!
Tangina nyo, mabisa! Tulong! Tangina nyo!
Oh, okay na ba kayo? Tara na! Ha? Ready na! Ready na kayo?
Ready na!
Tara na!
Tara!
Tara na! Diyan lang naman tayo sa clubhouse eh.
Tara!
Tara!
Lang to eh.
Oh, nasaan na lahat? 1, 1, 2, 3, 4. Si Coach, nagpapagpaalam si Coach kasi hindi pwede. Oh.
Ready, wala din.
Ready, wala din.
May meeting, may meeting, business meeting.
Si? Meeting.
Kaya sasama, boss?
Si Ito si Kernel para ma therapy yung legs mo. Sa tubig.
Kaya nga.
Water therapy natin yan. Tara, Kernel, tara. Swimming.
Malakas ang tama niya, di may tama ako, mag-swimming.
Ano yun? Therapy yan sa paa. Gaganon-ganon mo yung paa mo sa pulo. Gaganon-ganon mo.
Ano, pag sumama ako, tutulak niyo ako ron. Hindi na, hindi na.
Hindi.
Di sa'yo sumama.
Tangi, gaganto lang gagawin mo. Pawak ako, Bert. Pawak ako, pawak ako. Ganito lang gagawin mo. Di ba kunyari ito yung swimming pool? Di ba yung dulo, yung tiles? Lulubog mo lang yung paa mo. Tapos gaganon-ganon mo lang.
Di na.
Therapy mo lang.
Boring, boring yun. Boring kayo ron.
Kaya para gumaling ka na.
Ano Hindi, bigyan ko kayo.
Buhatin lang natin to, buhatin lang natin to. So, ayan yun na, Tara, ayaw ata, boss eh.
Umalis na kayo, umalis na kayo ron.
Ayaw mo talaga.
Ayoko nga, boss!
Ayaw mo talaga.
Ayoko!
Final answer.
Ayoko nga!
Tara, tara na, tara na, tara na.
Ayaw niyo pala eh. Ayaw mo.
Boring ron, swimming, boring.
O, ikaw magbantay ng bahay
Dito na lang ako para may babae ako.
Bantay mo yung bahay. Tara.
So yon, hindi ako nakapag-swimming, nadulas ako. Tapilok ako. Asan na ba kayo, hoy? Tara na! Saan na iba? Ha? Tara na! Uy, magdidilim na!
Tara na.
Kawawa naman si Kernel doon.
Walang kasama sa bahay.
Natapilok ako, doon ako nakaligo. Putik na yan. Ang dulas kasi doon eh. Talaga nakakabitin eh. Hindi ako nakapag-swimming eh. Uy, si Kernel. Saan na? Si Kernel, gagstick. Ah.
Ready?
Uy! Uy!
Nalaglag lang sa wheelchair ata yan.
Uy, are! Ay, sorry! King ina mo!
Ano nangyari sa'yo?
Ano ba nangyari mo na?
Pinasok na naman ako ng mabisa.
Ha?
Akala nila magugupin nila ako ganun-ganun lang.
Bakit?
Hindi niya alam, may agimat ako. King ina nyo? Ikaw king ina mo ha, bakit ka? Tayo niyo muna ako!
Wait lang! Tayo, tayo nyo! Tayo nyo, masakit ang legs ko.
Alam niyo ba saan ko sinagbigay sa akin ito?
Sino?
Si Lito Lapid.
Ang sino Lapid?
Tayo niyo ako!
Hindi ba si Ramon Revilla yun?
Uy, uy, wheelchair!
Tara, tara, tara.
Hindi ka na gumaling ah.
King ina nyo kayo, Baki? Eto na yung ano ko, yung agimat ko. Ano, king ina mo, Baki? Swerte ka pa, eh, lang ginawa ko sa'yo. Lalo na ikaw, alamat, ano, nabigyan kita ng kaliwa ko, no? Ewan ko ngayon, baka nasa ospital ka ngayon.
Ano nga nyo?
Pag dito, sino may access ng CCTV? Check niya yung CCTV.
Gumagana ba yan?
Ha?
Gumagana yan?
Oo, gumagana yan.
Boss Bert, ano nga ako? Dali mo nga ako ron.
Para maano
Hindi, paano?
Teka, papahinga ako.
Review ng
Yung CCTV, tanggalin nyo na yan.
Okay ka lang ba? Dali ka muna namin sa clinic.
Hindi na, okay lang ako.
Sige na, review mo na muna ulit. Ito na, boss. Boss, ito na.
Huwag nyo review yung CCTV. Tanggalin nyo na yan.
Pinasok na, boss. Oo nga, pinasok na.
Si Kernel pumasok dun sa... Nagagano.
Gagi, ang bilis pumasok. Akala mo lumaban siya.
Ayun, sa pool.
Sa pool nga.
Sa pool. Oh,
Agay!
aray.
Sa pool, oh! Ay, hindi naman!
Gagi.
Akala ko lumaban, boss.
Lumaban niya! Ang galing ng agimat niya. Niligtas siya ng agimat niya.
Ligtas na ligtas talaga.
Pero, huwag niyo na asarin si Kernel. Tama lang ang ginawa niya. Kasi kung lumaban siya dito, ang dami niyan. Oo, tsaka talaga.
Oo, hindi niya kakayanin yan.
Tsaka may pilay pa siya.
Labog na naman siya.
Kulang yung kamay niya, tsaka paa niya para mabenda na.
Ah, comfort natin.
Tara, comfort na comfort.
Comfort natin yun, tara, tara.